Maraming salamat sa yan noon, ha?
Thank you. <laughs>
Pero nakatanggap na ba kayo ng indecent proposals?
Yes po, madaming beses.
Madaming beses.
Yes po, maraming beses na rin po.
Kwento nga, ipaunawa niyo sa amin.
Well, ako kasi, Tito Boy, pag may indecent proposal, usually hindi ko talaga pinapansin.
Saan ito? Social media?
Social media.
Ah, social media. Wala ito harapan.
And then, merong true friends, <laughs> gano'n.
May friends.
Yeah, oo.
Ano ang sinasabi?
Like, sige, kwento ko may isang nangyari, Tito Boy.
Okay.
Yan.
Nag-chat sa akin sa Facebook. Ang sabi niya sa akin, "John Vic, kung may free time ka ngayong December, bago ako po bumalik ng January, magkita sana tayo. May sasakyan naman ako, susunduin kita, bilhan kita ng iPhone, bigyan kita ng money, punta tayo sa ibang lugar, pag-shopping kita, kahit anong gusto mo."
Okay.
So, since ako makulit ako,
I'm sorry, is this a girl? Is this a gay man?
I don't know, Tito Boy.
Hindi mo alam.
Kasi iba yung profile picture niya eh, hindi niya totoong pangalan din.
So messaging ito. Okay, alright.
So, ang ginawa ko, ini-screenshot ko. Sinend ko sa group namin ng The Boobay and Tekla. Ang sabi ni <laughs> Ate Boobay sa akin, "Ganito gawin mo. Makipagkita ka, sumakay ka ng sasakyan, then sabihin mo saglit lang, sasakay kaming lahat. Tapos sabay-sabay natin isigaw, 'Nati, bats ka!'" <laughs> Ganon.
Ah, okay. Nangyari?
Hindi naman po. <laughs> Hindi ko naman talaga pinush, Tito Boy.
<laughs> Akala ko talaga nangyari. So, the best way to handle that para sa'yo, if I'm hearing you correctly, is that hindi pansinin.
Yes. Yes po.
Okay. Ikaw, Jeff.
Ayun po, through social media, may nag-o-offer na ganito, money, may nag-o-offer ng kotse, gano'n.
Paano nangyari?
Tapos, ayun, hindi ko rin naman pinapansin and yun, same kay John Vic, may pinapasabi din through friends, ganyan. And hindi ko rin naman kilala. Wala na din namang dinidisclose na name. So, ayun po. Wala, di ko rin naman po ini-entertain yung mga ganun.
Okay. Palagay ko ang makukontrol lang natin dun yung how you guys would react.
Yeah.
Yeah.
Di ba? Kasi wala ka namang control doon sa kung ano ang magiging reaction sa'yo ng tao. May humahanga, may nagwagwapuhan, may nagagalingan. So iba-iba ng expressions. I'm not saying that what others do are correct, but kanya-kanya. But how you handle it is something that you can control.
Yes po. Control.
Di ba? And what you can control also is, ito ang iyo, Jeff, bilang pagtatapos ng ating pag-uusap ay, paano ba?
Boy.
Magpapasahan?
Isang bola lang, Tito Boy,
Isang
Isang bola lang ito.
para mas maganda.
bola lang, Tito Boy. Yes.
Tapos, and then, okay.
So, ito na lang, Tito Boy. So, gagawin natin, kung kanina tinuturo ka ni Jeff na ganyan, ngayon this time, pag tinuro ka namin ni Jeff, habang nagsiset ka, sumasayaw ka.
Okay. Ah, sumasayaw.
Yes.
And then,
Kaya, kung kanina ganon, ngayon habang nagba-volleyball,
Doon tinatoss.
tapos pasa doon.
pasa.
At habang ginagawa natin yon, dapat nagkukwentuhan tayo.
Sige.
Halimbawa, ang pinagkukwentuhan natin ay abot kamay. Kung anong nangyayari ngayon sa abot kamay, kunikwento nyo sa akin. Okay? Ready? 4, 3, 2,
Ako muna.
Go!
1, go!
Po yun.
Nililigawan ba talaga ni Jeff si Jillian?
Ay!
Yung pananaw mo lang.
Mas maganda po, sagutin mo yan.
Pananaw mo lang.
<laughs> Sagutin mo yan.
Pananaw mo lang.
Kaagad.
Pananaw mo lang. Pananaw mo lang. <laughs> Isa pa, isa pa. Pananaw mo lang, John Vic.
For me, mayroon silang napakalalim na friendship.
Okay.
Yun lang masasabi ko. And siguro special sila sa isa't isa.
Okay. Tapos? Ah, talaga? Paano mo naman nalaman yon? Oo.
Balik mo, balik mo.
Jeff talaga, special siya.
Ah, kasi po, para po silang talagang sobrang close sa set.
Okay.
Tito Boy.
Ayan. <laughs> Alam mo, hindi ko na kaya. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you, Tito Boy.
Hey, Jeff.